Mga kadukats, uh, good morning sa ating lahat. Uh, ngayon po is uh, February twenty-five, twenty twenty-four. Mag-rides po tayo sa ano, uh, atin po lang tayo ng charity sa Pozorrubio, Pangasinan, sa charity po ni Ma'am Alisa. Ay, ay Ma'am Annalisa, yan, Magno. Tapos po ng charity sa Pangasinan, Pozorrubio, diretso po tayo ng Rosario. Sa Rosario, mag-aatid din po tayo ng charity, tapos mag-side din po tayo sa Baguio. Kaya sa Baguio kami, kasama yung grupo namin Shadow Hunter Runners Club. Yan po sila. Oh. Diba? Wala ang pamilya. Kaya ako po si Ducati Alonzo Motovlogger. Kaya please papalo po ang aking Facebook page at aking YouTube channel na Ducati zero seven Alonzo Motovlogger. Kaya see you, sa Baguio kami. Let's go!
Audio Jungle.
Saan ka na, Babilos? Alak pa more! Ayan. Hindi makasama natin si Shadow Hunter. Sarap.
Morning!
Yun yan, presyo ano, Pangasinan.
Pangasinan.
Nag-alak ka kagabi, no? Sa gabi.
May laban ako mamaya.
Sarap.
Hindi totoo yan.
<laughs> Laban mamaya.
Bola lang yan.
Nandun kay Kila Kalbo kanina, ay kagabi.
Ah.
Nandun kayo, kila Kalbo.
Oo, oh, nakakagabi. Kalbo. Nag-shot kami kagabi doon kala Kalbo. Ayun, si Boss Sumil, oh. Nakasama no. Yes, Boss Sumil. Uh, stop over muna tayo dito sa, ano, sa Aringay, La Union. Eh, mga, mga inaanak ko. Oh, sa lahat ng inaanak ko, sila yung panganay. Diba? Okay, sino ba inaanak nyo? Sa akin nakita ang inaanak na malaki kagad. <laughs> Dito lang yan. Only in the La Union. <laughs> Stop over muna kami dito sa Aringay. Ta. Yung kasama namin naplatan eh. Ayun, dami shadow oh.
Wow naman!
Sarap.
Wow!
Okay, karami. Yung malaki pamilya ng Shadow Hunter.
Wow!
Oh. Diba? Oh. Oops. Kaya pati si, ano, si Boss Subil, napasama na. Boss! Enjoy! Sarap.
Sarap. Ay, kinuha yung click. Kinuha yung motor niya. Ay, vulcanizing. Sabi mo sa ginagawa nating charity na ito, ano masabi mo? Masaya ka ba sa ginagawa mo?
Masaya, syempre.
Gano'n ka... Ga
Sana all nakagol.
<laughs> Gano'n ka kasaya? Gano'n ka kasaya?
Nakaputi. one hundred percent. Ay, lugaw!
Sana all nakagol.
Ano ka? Lugaw. Sarap. <laughs> Ma'am Lani, mag-diet ka na ah. Umiiyak.
Walang diet-diet. Habang may nakakain, kain ng kain.
Umiiyak na yung motor nyo eh. <laughs>
Hindi na kaya ang bigat.
Hindi nyo, ay ano, magda-diet na ba siya?
Wala na daw eh. Ayaw niya mag-diet eh.
Wala. Ayaw, mag, ayaw talaga mag-diet.
Habang may bigas, kain ka lang.
Ah, <laughs> sarap kasi kumain eh. Ikaw, mag-diet ka rin, boys, ha?
Hindi!
Mag-diet ng Dubai to.
Wala diet-diet.
Oo, oh, sarap. Ay!
Eh, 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 saan?
thirty-five.
Mamaya, sa...
Saan, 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 saan?
Mamaya, sa Rosario, mamaya. Sa Saitan, mga ito.
Ah.
Maraming rambutan doon.
Pero sa lahat ng ano, dito ako natatakot pag ito sumakit ang ngipin. Ah, patay, ubos. <laughs> Pag yan sumakit ang ngipin, taob ang pagkain nyo.
Wala, di makita eh.
<laughs> Huh?
Lalo sa yung
Hindi, hindi masakit ngayon.
Chocolate yan.
Mamaya, sasakit to.
Ito po, pinapakilala po sa namin sa inyo ang kanyang O B R. Dun, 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 dun. Yeah! <laughs> Welcome to the Shadow, ma'am. Ma'am, di sa Shadow, ma'am, bawal mahiya. Pag nahiya ka, ikakadena kita, promise. Ma'am, ma'am. <laughs> Kakadena kita dito, ma'am, promise. Kadena, oh. Hmm, di ba? O, si Ber, aalak ka pa, walang salaminan. Ayaw mata yung mata mo, eh. Patingin mata mo, patas, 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 patas. Ang cute! Parang Koreano, ah. Sarap.
Ayun, si Ma'am, ano, Ma'am Liza.
Yan, Ma'am Eliza. Yan si ano, takbong pretty ma'am. Yan, di ba, Bilos? Takta mo to, tabi. <laughs> At takbong pretty ma'am. Takbong pretty ma'am. Ma'am Eliza. Ikot tayo. Manggugulo, manggugulo tayo.
Ito pa yung mag-birthday sa ano, sa March.
Oh, really?
Ano ba? Dibo niya, dibo. Kaya yung ano, yung handa niya, sagot ng Shadow yan. Kasi yan po yung bunso namin. Ito naman po, ito naman yung bunso rin namin. Pero ang laki niya. Ang laki niya.
Damulag.
<laughs> Tapos ito pa yung nanay nila.
Oh, really?
Ah! Mother! Kamusta? Pag kumakain kasi lugaw, tingin-tingin ka rin. Sipot-sipot ka. Para di ka nabibigyan, di ka nabibigyan. Oh. <laughs> Ah, malungkot sila dito eh. Punas ka ng punas. Mawa mawala pintura niyan.
Hindi totoo yan.
Oh.
Bola lang yan.
So James, okay ka lang? Ano, magbabagyo tayo? Sarado naman yung Kennon Road eh, no? Sarado.
Bitin yung lugaw.
Lugaw? Sa kabila. Ayun, lugaw.
Ayan po, we acknowledge the presence of Riders.
So James! Ano, Baguio na? Ba? Oo.
Good morning po sa inyo.
So Subil!
Maraming salamat po sa pagpunta.
Ayun, no? Sarap! Tayo ito, manggugulo tayo. Dapat lahat ng shadow nakukuha para lahat artista.
Gunggong!
Sarap.
Barinig kita sa mukha eh!
Oh, Maris, samang ka manin. Lali ka sa grupo namin. Lahat ng lahat kami dito artista, oh. Oh. Oy, buntis, kaway-kaway ka. Yung bakwan ha, alalahanin mo. Mm. Mm. O, mga inaanak ko, mga lovers to eh. Sila pa yung bagong kasal. Sa lahat ng bagong kasal, sila yung ikakasal ulit. Hmm. Tapos po na itong ano, charity dito sa may Barangay Bunik, Sorobe, Pangasinan. Diretso po tayo sa may Rosario, sa may second charity natin na sa may ano, uh, Barangay Saitan. Pagkatapos po nun, move out tayo, Baguio tayo, magpapalamig tayo sa Baguio, kaya samahan nyo kami. Alak pa more! <laughs> Sana all may O B R.
Baguio.
Baguio. Eh, Babilos! Si Babilos! Babilos talaga, la lalit manin! Alak pa mo. Tatago ka pa, habulin ka ng camera ko. Tago ka pa. Ah. Ay! Sir Joel, kamusta na ngay? Ang laki mo na. <laughs> Ano yun, sir? Sarap. Eh, may mga shadow namin, no? Dami niya, no? Marami, mas masaya, mas marami, mas masaya. Ano yung kadena? Ito yung grupo namin.
Parts Patinat. Yan.
Shadow Hunter. You know? Ito isa, oh.
Tomas.
Ayun, no, siyempre, oh, Ducati Alonso Motovlogger. Nga po ang ating kanilang beneficiary. Hello, mother. Hello, baby. Pagaling ka, ah. Oh, pagaling ka, ah. Laging magpe-pray, ah. Pagaling ka, ah. Hmm.
Salamat po sa tulong niyo.
Uh, kaya po kami, mother, mga riders po, uh, kapos man po kami, pero kahit paano, nagagawa po namin.
Sticker daw, sir. Sticker na.
Ah, uh, oh, bibigyan, oh, oh, ah, sticker ni Tito. Pagka ano, wala kang ginagawa, no, sa YouTube, ha, kay Facebook, papanood mo yung mga vlog ni Tito, no? Tito, Ducati Alonzo, Motovlogger, yan, no?
Thank you po.
Kaya, thank you po. Pagaling ka, baby, pagaling ka, ha?
Ilagay ko, ilagay ko to sa tricycle namin pamasurahan.
Ha? Opo. Thank you po. Oh, po, sticker, oh. Yun, pa ano na pa sa YouTube ko, tsaka Facebook page ko. Ducati zero seven Alonzo Motovlogger. Thank you, Pap, sa pag-invite. Thank you. Master, sticker po, pam pampapaugi. <laughs> Thank you, Master. Thank you. You know? Thank you, sir. Salamat. Ano sa ano, Pap? Sa YouTube, tsaka Facebook. Thank you. Salamat.
Takbong Pretty Mom.
You know, takong pretty ma'am mo.
This certificate of appreciation is awarded to Shadow Hunter Riders Club, Tarlac two Chapter.
Dami shadow, oh. Saya ng buhay.
Certificate of appreciation is awarded to Shadow Hunter Riders Club.
Sarap. You know? Yeah.
Okay, maraming maraming salamat po ang sekretary po na Rosario City Riders Club, si Pastor Lumage. Tama po, ang importante po ay ang pagtulong po natin. Ang certificate lang po ay papel lang po yan. Ang pinakamaganda po, ang pinaka na one time o umaga nito, tayo po ay tumulong po sa Rosario City Riders Club at yun po ang titignan po.
Ulit yan. Ito.
Tayo na po ay
Ito, sir, oh.
ang papel lang po ay importante. Ang pagtutulungan po natin ay forever in the mind ng ating mga beneficiary.
Okay. At tayo po ay magbibigay na po ng certificate of appreciation.
Yan, dito tayo sa Barangay Saitan, Rosario, La Union.
Yan na po ang senyal. Tinulungan din siya ng mga mananakay din. Kaya palakpakan po natin ang nag-iisang wala nang hinarap.
Yun.
Wala nang hinarap. Ah, meron pa. Meron pa daw siyang isang hinarap.
Meron pa. May, may isa pang bundok.
Isang bumper na lang. Isang bumper na lang. Huwag na kayo maghanap ng isa. Naka-press na press na yung isa.
Sir, twelve years siyang survivor ng cancer.
Nasa iyo pala isa eh.
Kaya nga, twelve years po na survivor po ng breast cancer.
Oh. Oh.
Palakpakan po natin.
Yay!
Alagaan ang nag-iisang bumper.
<laughs> Ay, ay isang bumper talaga.
Okay, God bless you, Madam Katyan. Okay.
Dahil sa alak, nabuhay ako ng mahaba.
Ang walang bumper na meron siyang ten thousand viewing.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
<laughs> Ang presidente po ng Shadow Hunter, let's welcome Ducati zero seven Alonso Motovlogger.
Sige po. Yay!
Siyempre, ang kanyang koponan hanggang ngayon ay buhay na buhay at parami ng parami.
Vlog, yeah! Yan si Ducati! Kahit may hangover yan, pupunta pa rin sa Arpak!
Ang Shadow Hunter Riders Club!
Yay!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Maraming
Yay! Hello mga kabaso! Mga kabaso! Yeah!
Kahit kasama po ang Santo Tomas at Paniki Chapter pala, kaya marami po ang ating mga kasama po sa Shadow Hunter Riders Club. Maraming maraming salamat po.
Sana all maraming member! Yeah! Yay! Sana all maraming member!